Bakit nga ba kailangan natin pagtuunan ng pansin at i-correct ang panghihina ng kalamnan, especially sa minamahal nating seniors na mga Filipinos? Well, that is because ang iyong muscle po, it is not only for your strength. If hindi ito ma-correct, pwede itong mag-lead sa marami pang problema tulad ng pagkahulog, pagkabali ng buto, and loss of functional independence. Ibig sabihin, mawawalan ka ng kapasidad to do certain things on your own. Kailangan mo ng sapat na lakas sa iyong muscles para ma-maintain ang iyong posture, para sa health ng iyong joints, and even for the regulation of your blood sugar level. At alam mo ba na nakita sa maraming pag-aaral na ang lakas ng iyong mga muscles is directly linked sa tinatawag natin na longevity or sa haba ng iyong buhay?